Taong two thousand seventeen nang maharap ang pamilya ni Niña sa problemang pinansyal.
Meron akong gustong sabihin sa'yo, Mami.
Ano yun?
Posible siguro mawalan ako ng trabaho.
Nagkaroon kasi ng pagbabago dun sa office, naapektuhan yung mga binibigay sa kanya na mga extra income. So nag-stick na lang siya dun sa basic salary talaga.
Nagdulot ito ng pangamba sa kanya, lalo na't umaasa lang ang kanilang pamilya sa sahod ng kanyang asawa.
Ayun, dumating sa point na pati yung tuition fee, due date na, late na namin siya nabibigay. As a mother, uh, gusto ko kasi makita na lahat sila nakatapos.
Aling Niña, kung pwede daw po makuha na yung bayad sa upa.
Ay, naku, paano ba yan? Tapos naupa pa kami ng bahay. Parang ang daming naging struggle sa amin.
Dahil dito, kahit labag sa kanyang kalooban, napilitan siyang gamitin ang kanilang naipong pera.
Nakuha namin lahat yung mga savings hanggang um, parang malapit na siyang masiro balance. Pray kami ng pray kung ano ba yung magiging solutions ng Lord kasi kami, alam namin sa sarili namin na hanggang dun lang yung kakayanan namin.
Sa mga gabing hindi siya makatulog dahil sa labis na pangamba, isang programa naman sa telebisyon ang nagbigay sa kanya ng pag-asa.
Tulad sinasabi ni Mark na parang, Lord, I in you, we, we trust in you, we believe in you. I'm of concern for our well-being. Lahat ng ating mga pangangailangan, alam ng Panginoon yan.
Ito ang naging daan para siya ay manalangin sa Panginoon.
There is someone in the, with a financial problem. Uh, nauubos na yung niya, uh, naghahanap siya ng trabaho.
Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng mapagkakakitaan na hindi mako-compromise yung pagiging nanay ko, pagiging asawa ko.
The Lord wants to financially.
Nang maipanalangin niya ito, binigyan siya ng karunungan ng Diyos na magsimula ng isang maliit na negosyo.
Receive this job. Receive, there's a job waiting for you. Receive it now in Jesus' name. There's someone with a business and uh,
Gusto kong magkaroon kami ng small business, kaso hindi, hindi sapat yung puhunan.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumapit sa kanya ang panganay na anak para alukin siya na maging magkasosyo sila sa negosyo.
So yung anak ko, may trabaho yung panganay ko kasi sa shipping din siya. Meron pala siyang naitabing konti. So yun nangyari, ininvest niya yung pera niya dito sa small business namin. Wisdom na naman ng Lord. Nagkaroon ako ng sarili kong concept. Hanggang naisip namin na yung siomai sa mall, gagawa namin ng motor para dadalhin siya sa kalsada, parang pangmasa.
At pumatok nga sa madla ang kanilang negosyo. Nagtuloy-tuloy ang pag-unlad ng kanilang negosyo na nagdulot ng kaginhawaan sa kanilang pamilya.
Hanggang nung nagka-business kami, nakapag-down na kami sa dalawang bahay. Sa pag-aaral ng mga bata, hindi na kami nagkakaroon ng struggle sa tuition fee nila. Hindi lang kami na-bless ni Lord, naging blessing din kami sa iba. Mga kamag-anak namin na walang trabaho, sila yung una namin na isinama sa business. Nung first year anniversary namin, nag-decide kami na magkaroon ng outreach.
Kumuha kami ng one hundred na mga bata na pinakain namin doon.
Nabuksan din ang kanyang puso na magbigay sa gawain ng C B N Asia.
Pagka pala ikaw ay nag-submit ka sa Lord regarding sa anong area ng buhay mo, talagang ipaprosper ka ng Lord. Sobrang thankful ako talaga sa Lord. Siya lang yung inaasahan talaga namin. Especially ako, ilang beses niya na akong hindi pinababayaan.